Hello everyone! This is Ma'am Mitch, ang teacher vlogger na tubong Romblon living in QC.
And for today's video ay magpapalit ako ng kortina at ng mga cover ng aming sofa. Noong December 23 at 24 ko pa nga inaantay yung in-order kong curtains, pero hindi nga siya dumating. At akala ko nga ay January pa siya i-deliver dahil siguro sa dami ng mga orders ngayong December. Hindi ko nga ina-expect na i-deliver to ngayon, kaya sobrang tuwa at saya ko talaga. Super excited nga akong ma-receive itong parcel na to dahil ito yung color of the year, which is the Mocha Mousse.
Ang kagandahan pa dito sa curtains na to ay makapal at talagang matagal mong magagamit. In-order ko nga ito sa Black App, kaya kung gusto nyo rin, ilalagay ko ang link sa comment section. Sobrang daming sold nga itong curtains na to dahil siguro sa color of the year, kaya mabenta ang ganitong kulay. Meron nga itong iba't ibang design. It's up to you kung ano yung gusto nyo. Pero ako kasi mas bet ko itong parang floral at dalawang plain. Ewan ko ba, pero pagka nanay na talaga tayo, eto ang isa sa nagpapakilig sa atin. At tingnan nyo naman kung paano ko pilit na inaabot yan. Malamang abot ko yan. Sabi nga ng asawa ko, Chinese chicken daw ang height ko, pero hindi niya alam marami tong naaabot. <laughs> Hindi niya nga alam master to sa akyatan ng bayabas noon. Hindi pa man natatapos ay natutuwa na ako dahil sobrang ganda. At eto na nga at natapos ko nang ilagay at ayusin ang kurtina. At tingnan niyo naman kung gaano kaganda. Kasing ganda ng model. Huy! Pagkatapos nga niya, na isusunod ko naman etong cover ng sofa. At habang naglilinis nga ako'y eto ang mga nakuha ko sa ilalim ng sofa. Napakaraming mga balat ng chichirya. At kung narinig nyo nga kanina si Brenty, napamangha rin siya sa ganda ng aking ikinabit na curtains. Nilalagyan ko na nga rin ng cover ang aming mga sofa at mocha mousse nga rin ang kulay niya.
Dati ko pa nga nabili itong stretchable ng cover ng sofa at talagang napakaganda rin niya at matibay. Sakto nga at tumerno siya sa nabili kong kortina. Gustong gusto ko talaga na naglilinis at nag-aayos ng bahay nang walang distorbo, yung tuloy-tuloy na ginagawa ang gawain. Buti na lang at busy ang aking Brenty sa panunood doon sa loob ng kwarto kasama ang kanyang mga kuya, kaya walang distorbo. Paminsan-minsan nga ay lumalabas siya ng kwarto para tanungin kung tapos na ba ako, pero maya-maya ay papasok ulit siya. Papasok ulit siya sa kwarto pag alam niyang hindi pa ako tapos. At eto na nga ang aking before and after. Ayan, napakaganda at napakaaliwalas tingnan.
Ready ready nang salubungin ang taong 2025. At dahil napagod nga ako sa pag-ayos at paglilinis ng aming sala, ay napahiga nga muna ako saglit. At habang si Brenty lumipat na rin dito sa sala, at eto na at nakipaglaro na nga sa akin ang batang makulit. Natatanggal nga talaga ang pagod ko dito sa batang makulit na to. Dahil bilang nanay, sila ang mga stress reliever natin kapag ka tayo ay napapagod. Hanggang dito na lang. Thank you sa panonood.